Uh, what's up guys, kumusta kayo lahat? For today's video guys ay pupunta tayo ng ano, ng isang park pasyalan malapit lang dito sa amin sa dorm namin. Binabike lang namin to guys. So ngayon pupuntahan natin yung park na yun, yung lagi namin ginagalaan. Uh, bago pa lang lahat guys, kung bago lang kayo sa aking YouTube channel ay huwag kalimutang i-like and subscribe ang aking YouTube channel para updated po kayo lagi sa aking mga susunod na videos. Uh, maraming salamat. So ngayon guys ay pupunta na tayo sa park na lagi namin ginagalaan. Uh, tuwing wala kami pasok, nandun kami nakatambay mga kasama ko. Ngayon guys, ayan, nandito kami sa ano, sa park. Ayan. Park malapit lang sa amin. <clears throat> Kasama ko yung mga barkada ko guys, nandun pa sila. Yun sa loob. Doon sa ano na yan. Yan. Steakhouse na yan. Kainan, kumakain pa. Yun, gagala kami dito sa park. Malapit lang sa amin. Yan guys, oh. Stage ng stage, stage ng park. <clears throat>
你是从阳我刚才做了是。
Yun guys, oh. Maganda din pasyalan dito guys, malapit lang. Malapit lang sa amin. Hmm. Pagkatapos namin magsimba guys, dito kami nagpapalamig. Presko yung hangin eh. Ayan oh. Kumbaga sa atin guys, ito yung ano nila, parang Luneta. Hmm, ang Rizal Park nila. You know, daming statwa dun. <clears throat> Daming mga bata naglalaro. Ayun oh, may bato dito na ano. Ang galing ng bato nito guys, oh, parang perlas. May sulat Chinese. Paano kaya inukit ng sulat na to? Ayan oh. Meron din maliit. Maliit na sulat. <clears throat> Ayan guys, dito kami naglalakad-lakad pagkatapos namin magsimba. Dito, dito kami magpapasyal-pasyal. May playground. Yan, may party yata sila mamaya guys. So kasi ano eh, may sounds yung stage nila, yan oh. Parang may party mamaya. Ito yung pinaka-city dito guys. Dito sa lugar namin, ito yung city. Nandito kami ngayon sa city. Pero ano siya, oh, parang hindi lang city kasi malinis. Malakas ang hangin, malamig. Kahit maraming building, marami din puno. Yan oh. Yan oh. Yan na naglalaro oh. Mga binata. Yan guys oh. Babae. Oh, bayani yata nila to. Babae. Tapos meron pa dito. Dami guys. Oh, ayan oh, mga ano yan. Mga statwa. Ng mga bayani nila. Yan oh. Maganda dito pag gabi guys. Magan ano, ang ganda ng mga ilaw dito, pailaw nila. Dancing light. Meron pa pala dito guys, parang ano, fish pan yata to. Ay, may mga bato. Dito ang malamig guys. Lamig dito. Sa ilalim ng puno ng kahoy oh. Ayan, ang ganda ng puno guys oh. Ano, malamig dito sa ilalim. Ayan guys, so dito palang pahinga, pahingaan nila, mga matatanda, tambayan nila.
May ano, may mundo. May globo sa taas. Ayan. Parang ano nila, monument. Ayan guys, oh. Ang lalaki ng mga bato. May mga sulat, oh. Paano kaya nila inukit tong sulat na to? Hmm. Hmm. Mga nagja-jogging dito din. Yun. Mas maganda dito pag gabi guys kasi ano, ang ganda ng pailaw nila dito. Ayun, may mga tao doon, oh, nagpapahinga sa ilalim ng mga puno. Galing. Malamig na yung simoy ng hangin guys, hapon na eh. Tapos ang galing ng ano nila guys, oh. Merong ano, para sa ano yata to? Ano? Para sa ano. Ay, may kainan din pala sila dito. Ayun, nandun, oh. Mas malayo. Pag nagugutom ka guys, walang problema kasi may kainan sila dito. Hmm, ang ganda ng park. Babalikan ko to dito guys pag gabi. Pagkita ko sa inyo mga ano dito. Yung pailaw nila ang ganda. Daming bata guys, so nag nag-skate sila. Nag-skating. Hmm.
So ngayon guys, pauwi na tayo. Dumaan lang ako sa park na to para ano, pakita sa inyo yung pangalawang park dito, malapit sa dito mismo sa city. Mm, nagalaan namin pagkatapos magsimba. Ito yung pangalawang park nila. Mas maraming namamasyal dito guys kaysa doon sa isa. Yung isa kanina na <clears throat> kinuha na natin ng video ay ano lang yun, maliit na park. Ito yung malaki na park. Ito yung maraming pailaw tuwing gabi. Daming namamasyal dito tuwing gabi. Mga magjowa, pwede dito mamasyal guys. Ano, kasi malawak siya. Kaso daming C C T V dito guys. Bawat yata sulok dito may C C T V.